Hi guys, magandang araw po muli sa atin lahat. Ito na po yung part two sa ginawa kong wifi vendo cage. Inaantay ko lang yung anak ko para mabilis lang. Pagtutulungan na namin. Ito guys ang gagamitin namin pang-install ng vendo cage. Um, nail gun. Meron din siyang goggles, guantes, at mga bala para madalian lang. Pupunta na kami guys sa Karatig Barangay at doon namin to i-install. Tara na! Doon lang naman yata, malapit lang. Diyan pala namin ikakabit itong cage sa wall na yan.
Hindi, isa lang namang wire ang kailangan.
Guys, itong bagong uso ngayon. Nakakatuwa siyang gamitin. Parang laging parating na ang New Year. May pulbura kasi ang bala, kaya pumuputok siya.
Oo. Parang ano yung ano, yung kisame? Oo. Doon ko nakita sa Island Cove yun eh.
Hindi, hindi na magbubutas. Hindi na magbabarena.
Nagano na nga lang mo. Yung yan. Oy!
Ano ba ko hingi?
Ini.
Yan. Ayoko. Ayoko na lang dyan.
Hiramin ko.
Okay na.
Pang mabilisan pala talaga itong gamit namin guys. Bago lang to. Ang tawag nito ay nail gun. Tipid sa oras, libre sa electricity, torx at screw, at matibay ang kapit.
Umakyat ko pa ng konti. Ito, hawakan ko na lang.
Pagdating naman sa pagwawiring, yan anak ko naman ang bahala dyan. Yan ang kanyang business. Kaya siya mismo ang gumagawa niyan. Sinisiguro niyang talagang quality ang signal ng kanyang wifi. So, ayan guys, tumunog na. Ibig sabihin, nagkakasignal na. Mamaya lang po ng kaunti, titestingin na natin.
Nakasaksak ba ito, tay? Itong puti, nakasaksak sa loob.
Oh, ikaw naglagay niyan eh.
Hindi na ilaw eh, oh. Ito, tay.
Oh, ayan guys, gumagana na. Maglalagay na lang kami ng antena sa taas para lumawak ang sakop ng signal.
Okay na.
Okay na?
Kunin ko lang yung lima ko.
Oh, kinuha pa talaga yung kanyang limang piso. Check mo naman. <laughs> So ayan guys, okay na. Sa mga kaibigan ko po dito sa Y T at mga silent viewers natin dyan, marami pong salamat sa inyo. Ingat lang po tayo palagi and God bless.